Hello, good morning mga idol. Ayan, nandito naman tayo sa likod ng bahay, no? So maliit ang espasyo dito sa aming titira dito sa Manila, no? Hindi pa ako nakakauwi. So i-update ko lang kayo sa nakuha ko na crayfish, kung okay pa ba sila. Kasi first time ko mag-alaga nito. So ginagawa ko lang, kailangan malinis lagi ang tubig, may filtration na maayos, may pakain, and then lagi ko silang titingnan, pero hindi ko pinapakialaman yung mga hides nila, no? So titingnan ko lang dahil makakasama sa kanila yung lagi nang ginagalaw yung kanilang mga pinagtataguan. So yun, tingnan natin, samahan niyo ako para makita natin yung ating mga crayfish. So yan, ito yung first setup ko na ginawa ko. Marami silang hides pero tatatlo lang yung ating red clarkii dyan. Tatlong piraso lang sila. Pero yan, oh, ito yung claw nila na pula. Yan, nakatago. Isa nandito. So naglagay na rin ako dito ng water pump na maliit, na mura lang po ito ang halaga nito. So para lang makasiguro tayo na mas makakabuti sa kanila yung ganito na may filtration, no? Tapos may air pump na rin tayo. So yung air pump natin murang-mura din. Ganito lang ginawa kong setup sa ating ano, sa air pump. Bumili po ako nito. So wala pa itong 200 pesos, no? So dalawa po yung binili ko na daanan ng hangin, yan, dalawang ganyan. May single po nito, pero binili ko dalawa ang labasan ng hangin, ang outlet. Tapos may mga Yan. Mga controller siya. At bumili ako ng splitter, no. Ito apat. Meron dalawa niyan, tapos may tatlo, may apat, at may lima, may anim. So ito lang bili ko, apat. So para magamit ko lahat, yung apat na butas na yan. So ang ginawa ko ay dito. So ito sa dulo na yon, dalawa yung ginagamit ko. Ayan. Kaya po madilaw yung tubig niyan dahil nga po sa dahon ng talisay. Kinakain din pala po nila yung dahon. Ayan, ito yung setup natin. Dito lang muna tayo sa ganitong pag-setup kasi nga hindi pa tayo nakakauwi ng probinsya. Kaya ganito lang muna. At ina-update ko kayo kung mahirap o maalwan ba yung pag-alaga nito. Kasi nakita ko naman wala silang bawas. Tatlong trio po yan. Ito yung red Clarkie natin. Tapos ito yung ARC natin. Trio din po yan. At ito yung isa pang trio. So bali dalawang ARC na trio at isang trio na Clarkie, ano, red Clarkie. So iyan, ginamitan ko na rin ng water pump. Dati ito lang sila, air pump lang. So minabuti ko na maglagay pa rin para malinis nila yung tubig. So ayan, ito yung ating mga nilagay, oh. Ang lakas ng, kahit maliit lang siya. So ipakita ko sa inyo yung ating binili sa online. Yan oh, liit lang po. Napakaliit lang. Ayan, nahihigop niya. Tsaka kaganda sa ilalim, kahit mga railing siguro, hindi basta-basta may higop nito kasi maliit yung daanan, no? Yan, tapos may pandikit din siya. Ayan, ito yung ano niya. Ayan, nahihigop niya. Maliit lang, pero lakas ng higop ng tubig. So ayan, oh. Tingnan niyo po, oh. So mga 15 gallons na ano dito, yung aquarium. Ayos po to. So ito pinagalingan ko mga ano to, more than 10 gallons ang laman nito. So ito medyo maliit lang ito yung lagay ko ng red Clark. So kumbaga hindi pa ito yung final na ano lagayan ko. Tapos bumili na rin ako ng lava rock, ceramic ring, no. Yan, may mga blue pa rito. Halo-halo, may mga bilog, ano. So yun ang mga tirahan ng mga tawag dito, mga good na bacteria para sa mga saan na tubig, ano. Ngayon, Malilinis siya. Kasi pag dumadaan sa mga ganitong bato, nakakatulong dyan. Wala pa lang tayo na ano, uling o charcoal, no? Ayan. So ito lang muna na pansamantala natin set up. Tapos gumamit ako ng canister, no? Pinutasan ko lang sila ng dalawa dito. Yan, dalawa. Tapos ito, yung gitna. So nakakita naman ako ng mga plastic to. Ito lang ang nililinisan dito. Ito. Yan. Makita po natin yan, no? Medyo madumi na siya. So, umaga at hapon nililinisan ko ito. Kasi ito, dito na dumadaan yung tubig at bumubuga dito sa palabas na ito. Kaya lumalabas siya dito sa dalawang butas na yan. Ito may butas din. Pinaka gitna. So yan, may butas din ito. Ayan. Papakita ko sa inyo yung setup ko. Nakakalinis din. At ilang araw na akong hindi nagpapalit ng tubig. At kung mapapansin natin, wala siyang ano, yung mga bula-bula sa gilid. Kasi dito, mapapansin natin pag mataas ang ammonia niya, yung dikit-dikit dito na bula sa ganito. Yan, ito, kung mapapansin nyo kahit medyo madilaw, kasi ito, yan, yan o, dahon ng talisay ito. So kinakain din nila, o, tingnan nyo po, o. Yan. Yan o, putol-putol na, o, yan o. Kinakain nyo pala yan. Tapos nilagyan ko na rin ng kangkong, ubos na yung water lettuce. Ubos na yung water lettuce. Nung binili ko kasi ito, kasama yung water lettuce, ano, freebies nila, at saka yung gapi. May gapi na rin yan dyan. Ayan. Ayan. So may gapi yan dyan. Ngayon, kailangan nating linisan yung ano, yung pang-filter natin ng tubig, yung pansala, para hindi siya nabalik dito yung dumi. Kaya umaga tapos naglilinis ako ng ano, ang foam, filter foam natin, no. So yan, medyo mababa lang yung lagay ko sa gitna. Mas maganda kung pantay siya dito, level sana. So maliliit lang itong nakuha ko nito. Maiksi lang yung galing sa nilagyan ng mga sauce, ano. Tsaka iba naman nilagyan ng ano to, yung tawag dito, yogurt. Ayan. So yan, binutasan ko siya ng apat na malalaki. Kung mapansin po natin yan, may apat na butas yan. Ayan. Yung isa, tapos dito. Tapos dito, apat. Para mabilis yung paglabas ng tubig. Ayan, nahuhulog. So, kailangan linisin natin yung foam.
So yan po, yung mga pinaglilinis ko sa mga ginagamit ko dyan, ito na, stock na rin tubig kasi ito nawasa yung sa gripo, no. Kaya hindi tayo pwedeng gumamit ng basta-basta tubig kasi nga mataas ang chlorine nito, baka maano yung ating ano, mauubos yung ating alaga. Kaya yan na lang muna ang ginagamit natin na mga tubig, yung stock natin. Sa kailangan hugasan natin yung ano, foam. So ganito lang po ako maglinis ng foam, no. Ayan, ito yung madumi. Inausap ko lang ganyan, hindi ko sinasabunan. Kaya try ko yung ganitong ano, pamamaraan para malaman natin kung magiging healthy yung ating mga alagang crayfish. Ayan. Tapos babanlawan lang natin. So ito yung mga simpleng tips na na-apply ko dito sa aking pag-aalaga ng crayfish para hindi tayo mabawasan ng ating mga alagang ano, trio na ito na crayfish, no. So yan, pag malinis na, so i-roll natin ulit na ganyan. Yan. Tapos isuot din ulit natin dito. Yan. Natin lagyan. So ganito lang muna yung setup natin para malaman lang natin kung magiging healthy talaga yung ating alaga, no. So ayan. Kaya iba't ibang klaseng bato ang nandyan para makatulong sa ating paglilinis ng tubig at na pwedeng pakinabangan ng ating mga crayfish. Yan ang pinamamahayan nila yung mga ganyan, kaya nakakatulong na kung mayroon tayong uling sana mas maganda. So yan, ganyan lang po. Pitasan ko sa ibabaw na ganyan. Tapos so yan, ano ko lang sa may butas na yun. Yan, sentro ko lang. May ganyan. Kung mapansin po niya yan, tumutulo na kasi may dalawang butas siya. May nainom ko na dalawang butas kasi minsan baka mamaya magbara, umawas pa dito. So ganyan lang po yung ginawa ko. Iniiwasan ko kasi dito yung makaakyat kasi minsan dito sa ganito Yan, niipit nila pala yun dito kung kasi makaakyat. Ngayon, kung wala siyang panara, makakawala siya dyan. Ayan, oh, may butas po yan dyan. Hindi ako pinasok. Ito naman, tinatakpan ko siya ng mabigat para sa ganun, hindi niya maiakyat. Kasi pag tumulak yung kanilang claw, tinutulak nila, umaangat itong takip. Yan, itong takip na to. Umaangat ito. So, para makaiwas siya, para hindi makawala siya, dinadagan na natin ng medyo mabigat, no? Yan, okay na yan, ganyan. Para malinis. Kung mapansin po nyo, wala siyang bula talaga, oh. Ayan. Na, yun dito, yung nakadikit dyan sa lagayan. Kasi pagka dumidikit dyan, yan napansin ko, medyo mahina yung ating alaga na ito. So yan, oh, mga tulog sila ngayon kasi busog yan. So tuwing gabi lang ako nagpapakain, hapon, mula 5 or 6 PM. Yan sila, oh. Ayan, oh. Kaya hindi natin ginagambala kasi meron siyang nag-start siya mag-itlog yung isa niyan. So yan po, ganun lang po yung ating proseso na ginagawa natin yan. Ganun lahat po yan. Lahat po yan ay ganyan na gagawin natin, lilinisan natin. So yung aking paglilinis po ay umaga at saka hapon. Ano po. Para masigurado natin na malinis talaga yung tubig. Napipilter talaga ng maayos. Saka bago nga po pa makalimutan ay ito nga po pala, itong, lalo na itong lava rock, napakadumi po niya. Kailangan hugasan natin mabuti. Ano po, banlawan natin na maayos para sa ganun po ay malinis natin. Saka itong mga ceramic na to. Yan. Mga ring, yung red, yung mga red na ganitong ring din, oh, lava ring. So kailangan malinis siya para hindi makadaloy dito, hindi makapasok siya dyan. So yun po. Kailangan po talagang laging maayos, malinis yung ating tubig para po laging healthy yung ating mga alagang crayfish. Bagaman nag-uumpisa pa lang tayo, so kailangan natin gawin yung tamang proseso kasi may mga tinuro din sa atin yung ating pinunan nito. At dinadagdagan na rin natin ng ibang nalalaman natin para sa ganon hindi mabawasan o maubos yung ating alaga dahil nga lang sa kapabayaan, ano po. So yan po, thank you sa inyong pagsubaybay sa akin. Maraming po salamat.
Kung gusto niyo yung video na ito, like, subscribe, and click the ring.
Click the notification bell or bell icon, po ba?
Yeah. Yeah. <laughs>
2 times para ma-notify po kayo sa mga susunod namin gagawin na videos.
Yes. Yo.
Thank you!
Bye!
Bye-bye!